Pupunta tayo ng LTO ngayong 2024. Bali titignan natin kung magkano aabutin kasi delayed tayo ng 1 year. <laughs> Good morning mga ka-Vone Moto and welcome to my vlog. Kung bago kayo sa channel ko, please like, share, comment, and subscribe. Pakihit na rin po yung notification bell para updated kayo every time mag-upload tayo ng video. For today's vlog is pupunta tayo ng LTO. Bali magpaparegistered tayo ng ating motorcycle ngayong 2024. Bali titignan natin kung magkano aabutin kasi delayed tayo ng 1 year. <laughs> Paid tayo ng 1 year mga ka-Vone Moto. Hindi ko alam kung magkano aabutin dahil may penalty na yon. Titignan natin kung magkano aabutin ng parehistro natin with penalty. Sana hindi naman ganun kalaki yung babayaran natin. And kaya tayo nagparehistro kasi pupunta tayo ng Marikina Hub sa susunod na mga araw kasi magpapa-reactivate tayo ng account natin kay Grab para makabiyahe ulit tayo, para ma-reactivate natin yung account natin kay Grab. Meron na uling mandatory training, yung vehicle inspection kay Grab, yung face to face. So magbabaka sakali tayo sakaling ma-reactivate account natin. So makakabiyahe na ulit tayo kay Grab. Bali on the way tayo ngayon sa LTO. Bali sa LTO Arcontica tayo dito sa Dasmariñas. Ako pupunta kasi mas mabilis doon, mas konti yung pila and hindi naman ganun kadami yung proseso niya. Ilang beses na rin ako nagparehistro rito at ilang beses ko rin na features etong LTO na to dyan sa may Arcontica. Di sa mga matatagal nating subscriber at yung mga nanonood sa atin, nakita na nila sa vlog ko tong pagpaparehistrohan natin. Bale hindi kasi tayo nakapagparehistro ng motor natin kasi hindi naman tayo nabiyahe na. Kasi nga naka-work from home tayo. Eh ngayon kailangan natin magparehistro ng motor kasi pupunta tayo ng Maynila, Marikina. Mahirap na pag expired kang rehistro mo, pag nahuli ka, iyak. Sa mga taga Dasma, marami na nakakaalam nito diyan sa may LTO Arcontica. Pero nung unang-unang blinag ko to, bali halos wala pang nakakaalam. And that time galing ng pandemic. Ayan mga ka-Vone Moto, nandito na tayo sa Arcontica, LTO, TASCA, Automotive Inspection Center. Yan, dito tayo. So pagpasok natin dito, may sasalubong sa atin dyan. Tapos didiretso tayo dun sa may ano, kanan. Ayan, dito. Light vehicle, motorcycle, 560. Anong proseso dito, boss? Ano proseso rito?
Ah, walk-in lang po kayo?
Ah.
Ah, doon po, pa-inspect po kayo doon. Sa may hawak ng tablet, lapit po kayo doon.
Doon? Saan? Ayan? Okay, sige, salamat. Ayan, pagdating dito, papa-inspect tayo dun. So, kailangan natin ng ORCR natin. Tapos, pagkatapos dyan, pupunta tayo dito. Dito tayo magbabayad para sa ating emission test. Tapos, ayan yung halaga, light vehicle 672, motorcycle, tricycle 560, PUJ 336. Ano pa lang po yun mga kabiwan Moto ha, hindi pa kasama po insurance doon. So bali kukuha tayo ng insurance. Sa insurance na tayo. Pwede ba insurance te? Kahit saan ba pwede? Oo. Dito? Insurance te. Walk in. Dito no?
May dalawang copy po ng ORCR na kailangan namin, ha?
Ito po. Xerox na. Napagpa ano na ako.
Anong window po ipapasa or open po?
One.
Sa next po.
Window 1. Ito po yung ipapasa niyo.
Ito yung papasa sa window 1. Wala na pa babayaran. Papasa ko lang muna.
Sige po, pasa niyo po muna.
Wala pa. Ay! <laughs> Ito te. Tatawagin na lang po.
Alam niyo po portal account?
Hindi ko na matandaan eh. Tagal na po eh.
Pahingi na lang email.
Email. Yan mga kabiwan Moto. Tapos na tayo. Bali nakapagparehistro na tayo. Medyo natagalan. So bali ayun yung mga price natin mga kabiwan Moto. Light vehicle 672, motorcycle tricycle 560, PUJ 3:33, 36. Bali mga ka-Vone Moto, uwi na tayo. Natapos na din yung pagpaparehistro natin. Bali ang proseso dito sa may Dasmariñas, dyan sa may Arcontica, kung magpaparehistro kayo, pagpasok nyo, kailangan ng meron na kayong Xerox ng ORCR ninyo, and then lalapit sa inyo yung nagpi-pre-inspection. After nun, pupunta kayo dun sa may verification and for sa insurance. After nun, diretso na po kayo ng emission. Dun po kayo magbabayad ng 560. Tapos, after ng inspection, babalik po kayo sa verification. Bali, 550 po yung insurance. And then, after dun sa insurance, pupunta na kayo mismo dun sa mismong registration ng LTO. Bali, ang binayaran ko po is 692. Pero dun sa resibo ko is 616 lang. Bali, kasama na po ang penalty doon. Bali, ang delinquent penalty po natin is nasa 120. Ayun, meron silang extra na, meron akong extra binayaran, 72, 70 plus. Ewan ko para sa inyo. Bali, kung susumahin mga ka-Vone Moto, ang lahat-lahat kasama yung Xerox, 10 pesos kasi Xerox doon. And kung diyan kayo magpapa-Xerox, maganda sa labas pa lang magpa-Xerox na po kayo para mura lang. Doon po kasi is 10 pesos. Bali kasama po yung Xerox, bali 1,812 kasama na po yung Xerox na 10 pesos doon. Bali kung wala yung Xerox, 1,802. Pag delayed po o pagka delinquent po kayo ng isang taon o hindi kayo nakapagparehistro ng isang taon, na delay po yung rehistro nyo ng isang taon, bali 120 po yung madadagdag. So, kung wala naman po kayong penalty, so magle-less lang po kayo ng 120 dun sa 100, sa 1,800. So bali papatak siya na mga 1,680. Yun po ang kakalabasan. Bali unang babayaran nyo, recap ko lang mga ka-Vone Moto, is pagkapasok ninyo, magbabayad na po agad kayo doon sa verification. Ang babayaran nyo is verification, 550, tapos sumunod po is emission, 560, and then sumunod po ninyo is 692. Ayun po. Pero siguro sa ibang LTO mas mababa kasi merong 70 pesos na sinarge sa akin, hindi ko alam kung bakit. Bali mga ka-Vone Moto, pagka nagpa-registered kayo na may delay kayo, bali ang penalty po is 120 per year. 2 years po kayong delayed is 240. Pero dati kasi 100 lang. So tumaas na pala ngayon yung bayad sa penalty dito sa, ewan ko ha kung sa ibang LTO kung 100 lang, kasi dito sa amin sa Dasmariñas, dyan sa may Arcontica, is 120 po yung penalty nila. So hindi ko po alam kung sa kanila lang yon o nationwide na po yun ng LTO, kasi ang alam ko po kasi is 100 lang po yung bayad natin sa penalty per year every time na magpaparehistro po tayo. Pero okay lang yon, at least okay na yung registration natin. Wala na tayong pangangamba na kung sakali magkaroon tayo ng checkpoint o anuman, kompleto yung papel natin. And importante po talaga na kompleto ang papel natin pag nagda-drive tayo ng sasakyan, ORCR and then yung driver's license po natin. Yan po yung mga importante mga documents na kailangan nyo po pagka kayo ay nagda-drive. Wala naman pong problema kung sakaling Xerox yan. So, ang importante, meron kayong dala. As of now, mga ka-Vone Moto, hanggang dito na lang. So, sana nagustuhan ninyo ang video natin ngayong araw. And sana naging informative sa inyo. And maraming maraming salamat po pala sa lahat ng sumusuporta. And sa mga bagong nanonood na hindi pa nakasubscribe, please consider to subscribe para updated kayo every time mag-upload tayo ng video. And always remember mga ka-Vone Moto, pray before you ride, ride safe. God bless. Vone Moto out. Bye-bye!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.